Alright, mga kabutingting. Punta tayo sa ano? Sa bukid. Yan. Naliligo sa baba oh. Ang among giagian. Yung daanan namin ay hanging bridge. Oh. Ang mga ex na oh. Yan ang mga kapatid ko. Punta kami sa bukid. Tol! Sino ang kaubap? <laughs> Kami, dumuduyan-duyan, no? Oh. Lakas ng ulan. Ayan, oh, lumalabo na yun. Tubig, oh. Grabe. Nakakahilo. <laughs>
Wala dito na dapat eh.
Ah.
Ano mo yung kay
Ano yung mga ni Barangay Libas.
Ito nga lugar? Kung maundol ba?
Oh.
Motor mo dito?
Barangay Libas ni mga kabutingting.
Asa na dito? Ya, masibas. Di, ay asa na ba?
Ah, sila nagsuot pa may suot pang tsinilas. Ah, ewan ko lang makarating yan sa taas. Dito pa lang yan, entrada pa lang tayo. Pero ako, tinanggal ko na yung tsinilas ko. Yan oh, wala ang tsinilas.
Kuha sa mga karga, kuha sa mga tao ito sa kay babaw. Ba? Ah, kaya to. Dito mo kasi ko dito. Ha? Hindi mo ko dito. Kaya. Uho, aman to sa kaon to.
Di ba meron silang kinakabit ng mga solar sa daanan? Ba't wala ang solar nakita?
Ha?
Oh, gipangawat na.
Dili sa ato din eh.
Oh, meron.
Wa na.
May voluntaryo nung araw ba?
Dato sa kuan. Parang ganun siguro to.
Barangay doon sa Malinaw? Ah, doon sa may taas.
Dito, baba.
Okay na, dirito.
Yes.
Oh, malabo na yung tubig. Baha-baha today.
Kuha nga dito, baba.
Oh. Baha-baha oh. Baha-baha jud. Ah, motabok pa na.
Nawaraw. Ano eh, muda ko ano eh.
Kaya pag ko ba daw?
<laughs>
Kaya dapat ko ba?
So, mura mag wanay laom din no sa unang laom man eh.
Law mo siya. Ang picture po ni artista ni Papa oh. Dire boy ba?
Oh.
Buti na nga tulay dito, no?
Wala.
Ha? Tulay.
Oo nga. Mali naman yan eh. May culvert na gibutang. Asa mo lusot?
Kaya, basta.
Asa mo lusot batang diha?
Ay, tapos, ito ko na. Sigawan ko pa.
Ito yung supply ng one. Supply sa Malinaw. Tubig supply. Yan na.
Mga gustiya nga mo si Dadong.
Subida na mga butingting. Han. Puste. Asa, kuryente. Oo no, buti pa may supply ng kuryente sa kwan. Bukid.
Hindi pa na, ano pa na dugay.
Dito, mabuhangin pa. Pagdating doon sa taas, siguro baka putik na yan.
Like, ko ba?
<clears throat> Oh, maka-live ka dito. May signal ba ito?
May signal.
Kaya ito, kay Lolo Marcelo dati.
Ah, mo ni kalau sila ni.
Kilo Cordobes.
Bitaw. Eh, sinasabi ko. Oh. Puro putik na. Ano yung agianan na danggoy no?